Mamen, mamen. O, tira naman tayo ng pangtanpuluts ngayon, mamen. Titira ako ng kinilaw. Pero ito, tanigue. Pero marami na isdang pwede kilaw na mas mura sa tanigue. Like yung blue marlin. Pwede mo kilaw yan. Marami pa. Tanong nyo dun sa mga suki nyong nasa palengke. Ayan, kay Suki Mami, bumili na nga ako. At pinatanggal ko na rin yung balat, mamen. At syempre, dito naman ako bibili ng gulay kay Suki rin na isa. Ay, naglalagay ako ng labanos sa aking kinilaw kasi gusto ko yung maraming texture ka mararamdaman sa bibig mo, mamen. May malutong, mamen. May makunat, may malambot. So, ayan na nga siya, mamen. O, hiniwa ko lang ng maliit, maliliit yan, mamen. Tapos, ibababad natin yan sa suka. Mga 10 to 15 minutes. Babad nyo sa sukang puti lang, kahit yung mga Datu Puti local. Importante lang, medyo lubog sila ng bahagya, mamen. Wala muna tayong timplang ilalagay, mamen. O, after 10 to 15 minutes, basta dapat maging ganyan itsura, medyo namuti na. Ibig sabihin, naluto na yan sa suka, mamen. Nako, talaga, isubukan nyo to, mamen, kasi ang daming lasa nito rin. Pero maanghang, manamis-namis, maasim-asim. Ayan, hindi rin nga pala ako gagamit ng kalamansi dito, ha, kasi mas gusto ko yung ilalagay ko. Which is mas mura rin naman, ha. Papakita ko mamaya. O yan, o, talaga namang napakadali naman tumira ng kinilaw, mamen. Ito nga eh, kinilaw na tanigue. Ayan, yun nga lang, mahirap maghiwa. Kasi mas marami kang ilalagay. Siyempre, mas marami kang hihiwain, mamen. Inuna ko na nga yung luya, tapos hinalo-halo ko na kasi isa yan sa pantanggal lansa, mamen. Tapos, ito naman sibuyas. Yan, o, hiwain nyo lang din ng maliliit, mamen. Yan, pag ganyan, pag ganyan. Tapos, cubes-cubes siya na maliliit. Yan. Tapos, sama nyo na rin kagad dyan, mamen. O, tapos sunod na lalagay natin. Ito nga yung favorite kong isa, yung labanos, mamen. Ika ko nga gusto ko yung maraming texture sa bibig. May malambot, may makunat, may matigas. Ito naman yung malutong, mamen. Ayan, siling green. Dalawang klaseng sili, syempre, lalagay natin dyan, mamen. Dahil nga mahilig ako sa sili. At habang chinachop ko yan, mamen, baka naman pwede mo pa i-comment, mamen, kung saan ka nanonood ngayon para naman malaman ko kung saan nakaabot tong napakasarap na kinilaw na tanigue ko, mamen. Ayan, tinimplahan ko na salt and pepper. Tapos, binikwasan ko rin yan ng onting asukal, mamen. Onti lang, ha. Ayun, may kalamansi nga ako, pinakita ko pero hindi ko ginamit. Ayan, Chinese black vinegar, 56 pesos lang yan sa SM, mamen. Tapos imekos-mekos nyo, ayan, oh, murang-mura, di ba, mga kailang kanyan. Ayan, naglagay nga ako dito ng dried mangoes kasi sisipsipin niya, mamen, yung sukang nilagay mo dyan. Pero ang gusto ko rin talaga dyan, manggang hilaw o kaya kamyas para may another lutong. At ito, bell pepper, try nyo rin. Pero onti lang ha, kasi mahal eh. <laughs> Ayan, mamen, kung nanonood ka pa dyan, baka pwede mo naman paki-like and share yung video natin for today para naman makarating sa iba yung version ko ng kinilaw na tanigue na talaga namang espesyal na espesyal. Paano? Tara! So ito, pampu, tsaka pampa. Pampu, <laughs> mali. Pampu, pampa. Pampulutan, pampatulog. Pulutan ko, nagawa ko na ilang beses yan sa Blue Marlin, ngayon naman tanigue. So kung mapapansin nyo, inulit ko yung dried mangoes. Gusto ko kasi yun. Gusto ko may prutas yung ano ko, yung kinilaw. Ang gusto ko dyan actually, hilaw na mangga o kaya kamyas para may malutong.
Ayan. Pero okay din yan kasi dried mangoes. Pag binabad nyo siya dyan, hihigupin niya ngayon yung suka. Yung suka, try nyo yun, masarap yun. Ano lang, 50 pesos sa SM, black vinegar yun ng Chinese black vinegar. Ayan. Oh, sarap na ito, mamen. O, teka, shot muna bago ako mag-shoutout. Shot muna. May bisita tayo. <laughs> Sarap. Pilsen. Ito talaga din, pinakamasarap na beer para sa akin, na local. Pilsen, in flavor. Ganitong oras, tanghali, Pilsen, para ka nasa binyag. <laughs> Tirahin natin. Yung bell pepper dito, ano na lang din yun ha, optional. Pero kasi, ang sarap. Mura bell pepper ngayon eh. Saka yung labanos, mamen, sarap. Ang dami ko natitikman na flavor sa bibig ko, hindi lang yon. Pati yung ano, may malutong, may malambot, may medyo malutong, may makunat, ang sarap.